Ang bayan ng Tugaya ay isa sa mga munisipyo ng probinsya ng Lanao del Sur. Ito ay matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Lawa ng Lanao. Ang Ranao ang pangunahing pinagkukunan ng tubig ng mga kabahayan na nasa tabi ng lawa. Nagsisilbing libangan ng mga lokal na turista at maging ng mga dayo dahil sa dumaraming balsa sa dalampasigan ng bayan. Sa baybayin ng Tugaya matatagpuan ang tanyag na pulang buhangin sa lawa ng Lanao. Ang kombinasyon ng mga kulay ng dalampasigan na ito ay kamangha-mangha. Ang pangalan na Tugaya ay nagmula sa dalawang salita, na to na ang ibig sabihin ay pag-usbong at gaya na ang ibig sabihin naman ay kasaganahan. Sa bayang ito nagmula ilang prominenteng ulama na naging pundasyon ng pagtuturo ng Islam sa buong Lanao del Sur.
Giyangkoto a si Sheikh Guru Alim sa Romantang, a skaniyan i pagampaganay a makatarjama sii sa giyangkanan a Qur'an, a dayon imanto na di kanggonaan o madakl a taw nago dayon sii ko manga ulama, na reference iran sii ko kapmbtad sa maana sii sa giyangkanan a Qur'an, ko aya maana niyan na kapkamantok iron sii ko basa tano a Mranaw. Ibarat i Alim Habib Tamano, miyakapasad sii sa Cairo, a skaniyan i isa a paganay a pphakasorat sii sa giyangkanan a aya maana niyan a kalendar ko kaptagoy ron sa tawqit, ko kapsold o manga wakto.
Ganun na lamang din kapursigido ang mga ulama sa tulong at suporta ng mga mamamayan at lokal na pamahalaan. Dahil sa liit ng bayan, parang lahat ng tao ay magkakakilala, kaya maganda ang samahan ng iba't ibang sektor sa buong komunidad. Mapayapa ang bayan. Patunay dito ang mababang crime rate.
Dalawa lang po ang crime incident na naitala sa ating Municipality of Tugaya.
Na di kami di mag-team, opama na 10-10. Na adn a gawii opama a ptgd kami sa nagagawii sa highway. Ha? Na aya maana na di kami san di sorondayong.
Batid ng Bise Alkalde ang kahalagahan ng industriya ng TUGAYA, kaya suportado ng Sangguniang Bayan ang mga hakbang ng lokal na pamahalaan ukol sa industriya ng TUGAYA.
Aya pinakamala a isa ko priority nami na giyangkaya, aya maana niyan na manga pngapapasad a giyangkaya manga lolot tano sii sa giyangkaya a TUGAYA. Giyangkaya municipality a TUGAYA na giya so bitowan iran sa industrial capital of Lanao del Sur. So aya galbk ami imanto, isa a di mi di galbkan na andamanaya i ka-maintain iyan, andamanaya i ka-promote iyan a giyangkaya pngapapasad ami.
Ang kultura at art sa bayang ito ay buhay na buhay. Makikita ito sa mga kabahayan at maging sa mga masjid. Ito ay sumasalamin sa pangunahing kabuhayan ng mga mamamayan dito, bukod sa pagsasaka, ang paghahabi, paglililok, pagpapanday at pagtunaw ng tanso. Ang mga produkto na nagmula dito ay nakarating na sa iba't ibang parte ng mundo. Dekalidad at mahusay ang pagkakagawa sa kanilang mga obra. Ang pangunahing disenyong ginagamit ng mga manggagawa ay ukir, na isinalin-salin sa iba't ibang henerasyon ng mga manggagawa. Hindi lang husay ang kanilang minana sa kanilang mga ninuno, maging ang dedikasyon at tiyaga sa kanilang ginagawa ay naisalin sa kanila. Ang simbolo ng kulturang Maranao ay pinapanday at hinahabi ng mga manggagawa ng TUGAYA, simula nung sinaunang panahon hanggang sa kasalukuyan. Malaki ang industriyang ito, ngunit may mga suliranin din itong hinaharap. Naging malaking hamon dito ang nangyari sa Marawi.
Well, sa ngayon, sa nakikita ko, may malaking possibilities na maaaring mawala o matigil yung paggawa namin ng mga native o cultural product na magagawa namin dito sa TUGAYA, no? Una-una siguro, dahil dito sa nangyari sa pagbakat o pagbuwan sa Marawi City. Diyan kasi yung pinakamalaking pangunahing merkado ng bintahan ng mga native o cultural product na nagawa po namin. Kung mapapansin din po natin, wala kaming masyadong malalaki na pagawaan o papandayan ng mga native product. So, humingi po kami ng tulong o suporta sa national agencies.
Bukod pa riyan, nagiging hamon din ang kakulangan sa pagkukunan ng kahoy. Ang pagkonti ng mga kabataang pinag-aaralan ang ganitong trabaho. Inaabot minsan ng ilang taon bago maibenta ang isang produkto. Ngunit hindi nawawalan ng pag-asa ang mga mamamayan. Ang bawat palo at pukpok ng mga manggagawa dito ay katumbas ng mga butil na isinasaing at ihahanda sa mga mesa.
Insha Allah, na sa rka magipaogopa kami a giyangkaya langon a manga pipiya taw sa giyangkaya dalem a TUGAYA. O di ka mamanoga ko kalilintad na kamapiya na giyangkaya dalem a TUGAYA. Na insha Allahu Ta'ala na di mati magaan na kailay tano so kapkakaosog na kaptagompiya giyangkaya dalem a TUGAYA.